Na master, atong gipurga ang atong tipasan, no. Awa. Big bitok mga master. Yan, oh. Dami ng labas. Sa kanyang mga bulate. Yan. Si Magong. Kondisyon pa rin mga master. Tsaka yung tabasa natin. Tingnan nyo yung ating mga alaga. Pwede pa yan kasi hindi pa naglugon. Tsaka yung tipasan natin, no? Tsaka yung kadugo ni Mayahin. Yan. Hindi pa naglugon rin. Dami yung tahidaba na. Yan na lang yung ating mga alaga mga master. Dahil yung isang ano ko, labuyo ay binigay ko sa ano. Meron tayong binigyan dahil gusto daw niya mag hunt. Wala siyang pangati kaya binigyan natin. Para sunod na sasama siya. Ano. Yan na lang yung ating mga pangati. Apat na lang. Yan, bagong purga. Kanina pinurga natin. Hindi muna natin painumin. So update ko na lang kayo sa sunod mga master. Ang ating magong. So yan.